Grabe bro, ang bilis lang no?
Ano bro, ang bilis lang?
Parang ang bilis lang
Yes.
Oo, ang bilis na lang.
masyado. Hindi ka pwedeng gumalaw na masyado kasi baka
Oo nga no, naalala ko bro, yung mga pinagdaanan natin doon.
Yun, no?
Yung umuulan, punta tayo doon, umuulan.
umuulan, umuulan din sa loob. Lagi sila nagwawalis.
Grabe. Pero ngayon, nandito na, pwede nang matulugan.
Bilis lang. Sobrang bilis lang.
Galing.
Salute tayo sa mga karpentero, syempre.
Ayan mga kalingap, marhay na aga sa Indogabos. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Huwag nating kalimutan lagi na magpa-thank you sa itaas dahil lahat ng plano natin sa buhay, eh, siya lang nakakaalam, di ba? Ano mang planuhin natin, ano mang gawin natin, isilapit natin sa Kanya. Yan. Siyempre, hindi rin natin pwedeng kalimutan magpa-thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya val Santos Matubang at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs, at syempre, Way Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is nakakatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Talaga namang ang pagtulong nila is hindi biro, hindi basta-basta. Talaga may pagbabago, di ba? Hindi lang financial, hindi lang basta nangumusta. <laughs> Talaga may pagbabago dahil bahay ba naman, o, di ba? Lalo na dito kina Joy, dito nagsimula yung improvement ng itsura ng pabahay nila. Nakakatuwa. At tapos yun pa, di ba, nagbalik alaala sila David, sila Kalingap Rab, na parang kailan lang ang bahay nila Joy is talagang sirang-sira, sira-sira na. Pero ngayon ito na, napakaganda. Di ba? Ito sabay-sabay nating panoorin ang update sa bahay nila Joy. Talaga namang kabang-abang, di ba? Napakarami nag-aabang sa bahay nila Joy. Hindi lang ako, siguro hindi rin lang din ikaw. <laughs> Marami tayo. Ito, panoorin natin.
Welcome back po muli sa ating channel, Kalingap Rab. At andito tayo ngayon, kina Joy. Almost, ano na po, finish na tong bahay nila.
Yes. Ang bilis, no?
Nagdala tayo ng pintura at bowl, tapos pintuan.
Parang kailan lang. Ayan, oh, nakakatuwa dahil talagang tulong-tulong sila.
So, ayun mga kalingap, at tutulong po tayo pagpintura dito.
Kahit yung mga K-boys, wow.
Nay, hello Nay.
Pintuan.
Ay, grabe oh.
Yes.
Ganda.
<laughs> Di ba kahit si Kalingap Rab talagang napapabilib.
Grabe, dito tambakan? Ito mga kalingap. Grabe, ang laki.
Ang laki talaga.
Ang laki. Parang yung kina Reyna, no?
Ang laki talaga yan para sa kanila, di ba?
Reyna itong balcony.
Sana all.
Kasi ang lawak.
<laughs> Sana all hindi na nagsisiksikan.
At ayun, malinis na rin yung ano, dito.
Wow, wow.
Ay, ginawang kwarto. Ganda. Tama yan.
Ay, oo nga.
Mas okay yan.
Ang galing. Kahit papaano may privacy.
Grabe, sinarado.
Ayun. Parang may terrace-terrace pa. Galing.
Ano mga tita, tapos tayo.
Pero sana may ano no, may hawakan yung hagdan.
Tibay.
Nakakatakot. <laughs> Walang hawakan. Ayun, no? Yes. Ang galing.
Ha?
Ah, ano yan, kuya?
Wow. Ang galing naman ng mga ano talaga, ng mga nagtatrabaho kay Kalingap Rab dahil, ayan, naisip nila yan, di ba?
Ah, sa kisame. Oo, makapagtulo.
Andyan na rin kasi yung concern nila kina nanay, kina Diwata, dahil parang pamilya na sila, di ba?
Pagawa niyo pa ata ng mga dito ng fix na, ano ha? Ng bed. Hindi, pag ganito, sa ano na lang to eh, no? Foam na lang dito. Kasi, pag mga ganitong lofting, foam na lang.
Yeah. O, pum na lang.
Ganda ng kwarto na to. Tingnan mo.
Yes, talagang ano, tahimik.
Kwarto mo tuloy yan? Hindi.
Ayan, shout out kay Leia, kahit papaano hindi na siya <laughs> nagtatago.
Oo,
<laughs> Para din siya si Joy, no? Ang katawan niya, ang buhok niya.
ilaw.
Ayan, no?
Ang ganda.
Yes.
Ayun. May ano na.
Ayan, bali yan naman yung isang kwarto sa ibaba.
Nakagawa na sila ng ano.
Sa palagay ko dyan si Leia at si Nanay. O, di ba? O, di ba? Ginawa na rin sila ng kama <laughs> ng mga trabahador, ng mga manggagawa.
May bed. Foam na lang.
Galing.
Tapos, pero bintana, presko. Kitang-kita mo talaga ang ganda ng bahay nila.
Yes, presko talaga.
So, mataas. So, standard po yan mga kalingap yung kisame.
Wow.
Taas, oh. Ayan.
Sa iba, abot mo na yun ah.
Tapos sa ribbon cutting, dapat andun kayo, masayaw kayo.
Wow. <laughs> Usapang ribbon cutting na.
Ito, TikTok na lang.
Usapang ribbon cutting na.
TikTok na lang.
Ayan na.
Oo.
Hindi pa magaling ito ba?
Yan ang hinihintay ni Tubal ay.
<laughs>
Kaya lagi sa pista natin, kaya magaling yan sumayaw.
Ito na rin po mga kalingap, ganda oh.
TikTok is the key sa mga hindi marunong sumayaw.
Bagay na bagay dito yung napili namin kulay. Ito, ganda.
Wow, poste pa lang yan.
Grabe. Ang napili ko, Mac, dito, ano yung Baguio Green ba yun? Baguio Green, kapit katulay ka. Ay, yung kaano nito, kapantay nito.
Wow.
Kapantay nito. Yun yung dark green. Tapos dito, pistachio ang kulay nun na nandun, pistachio. Yan yung parang yellow green or ano, matingkad.
Pistachio. Ayun pala yung pistachio.
Ganda yung bagay yan dito. Kumusta na eh? <laughs>
Ito, nakita ko kayo.
Di ba?
Nakita ko siya ninong nila.
Sa lahat siguro ng ginawa nila na mga gumagawa ng bahay, sila nanay talaga yung kakaiba, di ba?
Oh. Ay, ma, grabe naman si nanay.
Di ba?
Salamat po, Nay, sa pakape.
Magpapakape na si nanay. Magre-ready na ng kape.
So, ayan ba, mapintura sila. Oh, tapusin nyo na. Sunod ay kay ano, Erica, sa kay Samantha.
Wow, di ba? May naka-line up na agad.
Unahin natin ito yung Mac, itong light green kasi ito sa base na nito ay. O yung dark sa ilalim yan. So, unahin natin yung light dito para makapag-start tayo dito.
Ah, yes. Kabang-abang na yan. Wow! Ang fresh sa mata. Yan pala talaga yung pistachio.
Pistachio. Bagay na bagay kay Diwata.
Pistachio. <laughs>
Ay, Diwata, ikaw ang pinakamaganda.
Ayos, mga kalingap. Malapit na po talaga. Magpipintura na lang.
Yes.
Makaka-proceed na po tayo sa next mission natin. Pero, nakakalungkot lang dito, mag-miss natin magbalik-balik dito.
Mm.
Ano yun ang nakakalungkot minsan?
Tama. Kahit siguro yung mga gumagawa ng bahay, mamimiss talaga nila dyan.
Kasi syempre, pwede na tayo bumalik. Kumustahan lang, ganun. Pero iba pa rin kasi talaga yung pupunta ka talaga ng may i-update ka na <laughs> ng pinapagawang bahay.
Mm. Tama, oo.
Yun yung nakakamiss. Saka grabe yung asikaso nila nanay, nakakamiss dito.
Mm. Hindi lang basta pag-asikaso sa pagkain, di ba?
Oo. Sana madami pa maka-scout dito sa part na to para ma-stop over tayo dito.
Pati pala mga damit nila. Di ba mga damit, tapos tumutulong din si nanay sa pagkukonstruction.
Maka-scout tayo dito.
Yan o, yan na.
Ay, grabe. Simula pa lang, grabe na po.
Wow. Ang saya naman. Yan o, galing. Tulong-tulong na sila.
Kunti na lang, malapit na sa uho ni Rabay.
<laughs> Wow. Parang sumasayaw na. <laughs> Ngalay.
Nay, ano Nay, okay man ba yung kulay na napili ko?
Mm.
Maganda po.
Oo naman, ganda.
Naisip ko kasi bagay kay Joy.
Kitang-kita yung kulay.
Mm.
Diwata ba kasi Joy? Ganda na yun ang bahay nila yun.
Yes, ganda yan.
Nag-iyak ka daw kanina, Nay?
Nakakatuwa.
Ba't ka daw nag-iyak kanina?
Hindi, niloko ako nung magkakarne.
Ba?
Hindi. Ha? Sabi niya, nagsabi sa iyo.
Na?
Yung kasi nagbili ako
Si Andoy, chismoso. Pinaratas ka ni Andoy.
ng karne, nagbayad na ako. Tapos sabi, hindi raw ako nagbayad.
Ay siya.
Tapos hindi ibinigay yung karne sa akin.
Ay, grabe naman.
Iyak ko talaga kasi nagbayad na ako sa kanya pagkagaling ko ay ibinigay ko talaga sa kanya yung kwarta.
Pero nagbayad ka na po talaga. Iniyak mo na lang.
Ini ako na lang. Masama, siyempre masama yung loob ko kasi
Okay lang yan, no?
Hmm.
niloko na.
<laughs> Ayan yun na, Nay.
Ay, grabe naman.
Baka kailangan niya ng pera.
Mm. Hayaan mo na lang, Nay.
Tapos ano, para kasi nagtayo pa, binalikan niya pa ako.
Si Lord lang yung nakakaalam.
Binalikan niya pa uli ako.
Baka crush ka, Nay.
Hindi. Tinanong niya pa ako na kung mabili daw uli ako ng ano.
Baka may gusto ka. Ay, may gusto sa'yo.
Ay, gawa nga naman.
Kung mabili daw uli ako ng ano.
Nakakaloko nga naman, di ba?
Sabi ko hindi na.
Bakit naman nagtanong ng ganun pa yung tindero? Kung talagang alam niya na hindi nagbayad si nanay, medyo dapat mainis yung tindero. Eh, bakit nagganon pa siya? Pwedeng alam ng tindero na nagbayad na talaga siya. Baka alam ng tindero na may pera si nanay, di ba? Pero hindi natin alam. Si Lord lang nakakaalam. Basta okay lang yan, Nay. Basta wala tayong ginagawang masama is, yan.
Pinagsama yung loob ko at magbayad naman talaga.
Nay, mabiya ko sa inyo na pang ano ng pang ano niyo na yun, palawas niyo po dito.
Oo, di ba? Yan, thank you, thank you kay Kalingap Rab talaga.
At alam kong nagagastusan kayo dito.
Hindi pa rin talaga, kahit umaalis siya, o hindi man siya dyan nakakapunta araw-araw, talaga namang naka-update siya kina nanay.
Ano, Nay? Si Joy, kumusta po si Joy pag-aaral niya? Okay naman kayo kahit nandun siya sa malayo.
Ayan, bali si Joy pala kasi nasa school, nasa diet, kaya wala siya dyan ngayon.
Ano, okay naman siya. Kaya lang
Ano man pong masasabi niyo, Nay, kasi nagiging close na sila Joy, Dara, saka si
Yes.
ako masaya nga ako.
Erica.
Kahit siya masaya siya, mama, ka-close ko talaga sila.
Ang bali yung tatlo kasi magkaka-close na ngayon, si Dara, si Joy, at saka si Erica. Kasi si Rachel, medyo mature na yung isip. Ang mga kasama na lagi is yung may mga <laughs> edad na. Tapos syempre si Don Roel, ayan, nagkano na rin kasi sila charity vlogger, di ba? Pero sana may time siyang minsan makasama din siya sa tatlo, di ba? Okay na okay naman yung ano, okay na okay naman yung tatlo, nagkakasundo sila at okay pa rin naman si Rachel. Lagi nga lang busy si Rachel, kaya yung tatlo lagi magkakasama.
Tuwan-tuwa nga. Tuwan-tuwa man yun. Masaya ba ganyan?
Masaya siya.
Parati kong pinapanood yung tatlong yun.
<laughs>
Diyos ko, kala mo ay mga bata pa talaga, ano?
Mga bata pa naman talaga.
Mga bata pa talaga. Kala ko video 86 pa ganyan.
Okay lang yun. Baka minsan niya lang ma-experience yung ganitong, siyempre may pera na siya, di ba?
Ewan. Nag-aano sila.
O nakakapag-kape sila, nakapagkain silang magkakasama.
Tama, oo, oo nga. Siguro ngayon lang nila na-experience yan na parang mga bata, kasi naging maaga, maaga silang naramdaman yung hirap.
Oh, para man ma-feel niya naman tong bahay. Pero masaya naman po. Masaya kayo. Tatlo.
Masaya naman ako.
Ayan. Siyempre masaya din kami mga supporters nila sa nangyari sa kanila.
Kayong apat pala.
Okay lang yung mag-enjoy-enjoy din sila.
Kami na lang ni Bunso dito. Ay, si ate niya.
Oh, sabi ko nga, dito muna.
Dito siya, dito naman siya.
Kasi yung baby baga, kawawa man yung baby.
Masaya, masaya man ako at nakakuha siya ng mga kabarkada niya na ano.
Mga kaibigan.
Sabi ko ay mga kaibigan niya.
Ayan.
Sabi ko, kang anak maglalaya, sabi
Yes. <laughs> Sana magkaroon ng vlog yung tatlo, no?
delikado ini ko.
<laughs> Yan, no, ayan. Wow, di ba? Poste pa lang yan. <laughs> Ang saya. Tulong-tulong talaga sila. O, di ba? Dito talaga daw yung mapapabilib kay nanay. Di ba? <laughs> Ayun, nakita niyo ba? Hindi lang sa pagkain, hindi lang sa pag-asikaso sa mga makakain ng mga trabahador talaga siya nandyan. O ayan, no, tumutulong rin pala siya sa pagko-construction. At hindi lang yan, sa bandang dulo, hindi ko na lang siguro naisama. Siya rin pala yung mga naglalaba ng mga damit ng mga trabahador. Siya na nag-asikaso, di ba? Talaga namang siguro sa lahat ng nagawa nila ng bahay, sila nanay ang hindi nila makakalimutan. Di ba talagang nanay na nanay, nakaka-proud.
Kaya 'di ba, kung mapapansin niyo naman din, talagang yung pagtulong nila kay nanay, tas yung paggawa nila ng bahay, talagang andun yung support nila. Siguro sila nanay na yung nag-request ng paggawa ng kwarto dun sa taas, 'di ba? Tapos ng higaan sa ibaba, sa kwarto. <laughs> Di ba nakakatuwa? O, di ba? Easy. <laughs> Easy sa pagpala.
Grabe siya.
Dapat si nanay na lang yung nagaganyan-ganyan eh. <laughs> Mas madali. Pero carry naman ni nanay, di ba? Yakang-yaka. O, di ba? Ang ganda ng kulay, oh. Maliwalas sa mata. O, di ba? Kahit si Leia, nag-improve na rin. <laughs> Hindi na nagtatago sa camera. <laughs> Medyo shy nga lang magsalita pa. Yun, di ba? Kape.
Sino mas kamukha mo sa dalawa mong ate? Ha?
Hindi raw niya alam. Pero para sa akin si ano, si Joy.
Sino mas maganda sa'yo?
Pag malayo nga, para siyang si Joy eh.
Kaya ka pa?
<laughs> Wow. Mga bagong bili ni Nanay baso yan kasi nagkabarasag yung baso niya eh. <laughs>
Thank you.
Yun, kape pa more.
Bot-bot anwa.
<laughs>
Grabe bro, ang bilis lang yun.
Wow.
Ano bro, ang bilis lang.
Ayan.
Parang ang bilis lang siya.
Oo, ang bilis nga lang.
Parang kailan lang, nandun lang sila sa kabilang bahay, sa butas-butas.
Bilis lang talaga.
<laughs> Tapos ngayon, makakalipat na sila.
Yes.
Hindi ka pwedeng gumalaw na masyado kasi baka
Oo nga, no? Kung naalala ko bro, yung mga pinagdaanan natin doon, yung umuulan, punta tayo doon, umuulan, grabe.
Yun, no, talaga, di ba? Kung napanood nyo yun talaga mga part 1, part 2. Grabe talaga.
nagwawali.
Pero ngayon, nandito na, pwede nang matulugan.
Di ba? Ito yung sinasabing pagtulong na may pagbabago talaga. <laughs> Pang for life.
Sobrang bilis.
Salute tayo sa mga karpentero, syempre.
Ang ganda ng pagkagawa.
Mabilis na, maganda pa. Isipin mo, 2 months lang nila ginawa yung ganyang kagandang bahay. 2 months, mga kalingap. 2 months lang, may bahay ka na.
Just 2 months.
Oh, in just 2 months. Yun po, malapit na po ito. Mga ribbon cutting na po ito. Ayan, so, ayan po mga kalingap.
Yun, wow.
Ang update sa bahay ni Joy Diwata. And konti na lang po, talagang tapos na. Salamat po ulit. Siyempre, sa mga viewers natin, number 1. Pangalawa, sa co-host, yung sponsors. Ayan, thank you so much po sa inyo. Thank you. Siyempre, huwag natin kalimutan si Kuya Val, ang ama ng Kalingap, ang K-Boys. Ayan, supportahan natin ang K-Boys.
Yes.
Mga reactors na nagsusupport sa atin, supportahan din po natin. Yun lang po ngayon sa mga kalingap at abangan nyo na lang po yung update.
Yan o, yan na.
After nito, sigurado, sobrang ganda ng bahay ni Sobrang ganda po ng bahay ni Joy.
Ganda. Oh, ang liwanag, no? Maganda rin siguro kung puti yung loob.
Kasi maganda po yung kulay na napili natin.
Puti lang talaga. Mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating kunting share-share, di ba? Medyo pinaiksi ko na lang <laughs> dahil mahaba talaga yan. Ayan. Support talaga natin yung kanilang mga channel. Hindi lang si Kuya Val, hindi lang si Ate Edna, hindi lang si Kalingap Rab, buong team ng Kalingap, yung mga charity vlogger, di ba? Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.